I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end, it's all in vain. I chase the sun, but find the rain.
Hello YouTube! Boss Mokie here. Welcome sa Green Minded Channel. Kung saan hindi lang puro kalokohan, meron ding maaral na matututunan. At eto, balik tanaw muna tayo. Tingnan naman natin kung bakit nga ba di ba kayo nagtataka bakit sa mga lumang litrato ng ating mga ninuno, ni isa wala ako nakita talaga na nakangiti. Totoo yun, oo. Meron ako mga nakita dati, picture ng lola ko, lolo ko, lola ko. Kulay brown pa nga yun eh. Oh, mga kulay brown pa yun eh. Pero wala ako ni isa sa kanilang nakitang nakangiti. Bakit nga ba? So ito, alamin natin sa video ni Kasaysayan Pinoy. So, balik tanaw muna tayo sa ating mga ninuno. So ito, panoorin natin ha. Let's go.
Larawan na nakasabit sa mga dingding ng ating mga lolo at lola hanggang sa mga sinaunang larawan na nakikita natin sa internet, napapansin nyo din ba na tila malungkot ang mga taong nasa larawan at ang iba ay parang napipilitan lang na magpakuha ng picture? Wala ni isa sa kanila ang nakangiti, kaya naman mapapaisip
Oo nga no, <laughs> di ba? Kayo, hindi ba kayo nagtaka nun? Kasi ako, nakakita rin naman ako ng mga picture ng mga lolo't lola ko. Pero ano, wala talaga ako nakita. May mga album pa nga sila eh. Pero wala ako nakita talaga, ni isa sa kanila nakangiti. Bakit nga ba, no? <laughs> Alam ko kung bakit. Kasi nga wala sinasabi yung kumukuha ng 1, 2, 3 smile. Pwede, pwede, di ba? Pwede. Siguro nga. O, alamin natin kung bakit.
ka kung may pinagdaraanan ba sila habang kinukunan ng larawan o may mabigat silang problema. Bakit nga ba hindi nakangiti ang mga tao sa mga lumang larawan sa Pilipinas? Bakit tila hindi pa uso noon ang pagtawa sa kamera upang mas maging maganda ang bawat picture para mas nakakatuwang pagmasdan sila ngayon? Ano nga bang meron noon at kahit tila ata pagngiti sa tuwing magpapakuha ng larawan ay may bayad din, kaya naman mas pinipili na lang ng ating mga lolo at lola na sumimangot para makatipid. Ilan lamang yan sa mga tanong na susubukan nating sagutin para sa video natin ngayon. Kaya naman halika Paps, samahan niyo akong balikan ang kasaysayan upang alamin kung bakit nga ba hindi nakangiti ang mga nasa lumang larawan noon sa Pilipinas.
Hello, Kyunchin.
Astig nung intro niya.
Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik.
Si Bunso pala yan. <laughs>
Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang
Disclaimer lang din po ah. Ako po ay re-reactionan ko lang po yan. Base lang din po sa aking nalalaman. Hindi ko po kayo pipiliting maniwala sa aking sinasabi. Yun lang po ay base sa aking sariling kaalaman. At siyempre, yung kaalaman din ng aking mga nanonood na nasa baba, na nasa live ko. So, magbibigay lang kami ng mga opinion namin. Hindi naman namin sinasabing yun talaga yun. Yun ay base lamang sa aming opinion at sariling kaalaman. So, maliwanag po.
aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Noong taong 2014, itinanghal ang Makati at Pasig City bilang mga selfiest cities in the world. Akalain mong sa loob ng nasa halos 4 na milyong cities sa buong mundo, nanguna ang Makati at Pasig City sa mga pinaka-nagse-selfie syudad sa buong daigdig. Nangangahulugan ito na sa Makati at Pasig City may pinakamaraming nagse-selfie o nagpapakuha ng larawan
Meron pa bang datang nangolekta ng ganyan? Yung pinakamarami nagse-selfie? Ang tiyaga niya. <laughs> Ang lupit niya. Nakuha niya yung data na yan, na pinakamarami nagse-selfie sa lugar.
araw-araw at siyang pinakamarami sa buong mundo. Hindi maikakaila kung gaanong kahilig ang mga Pilipino pagdating sa pagpapakuha ng larawan at tiyak sa bawat larawang ito ay ang ngiti ng mga taong nasa larawan na walang katumbas na anumang kasiyahang maibibigay ng kahit anong bagay. Sa panahon ngayon, ay isa ang pagngiti na lamang ang libre, kaya naman ang ilan ay sinusulit nila ang ngumiti sa tuwing sila ay magpapakuha ng larawan. Napag-uusapan din lang naman natin ang mga libre at hindi libre. Sa tingin nyo ba ay may bayad ang pagngiti sa tuwing magpapakuha ng larawan noong unang panahon sa Pilipinas? Bakit nga kaya hindi sila ngumingiti noon? Marami ang nagsasabi na dahil umano noong unang panahon, ang mga ngipin ng mga Pilipino ay hindi magaganda at hindi kaputian. Marahil dahil na rin sa mga kinakain nilang hindi
Siguro yan sa ano, yung nganga. Alam niyo yung nganga? Yung kulay pula na nginunguya ng matatanda dati. Na Dinidikdik pa ng ano yun, may apog pa yun, eh. Tapos sa dahon, nilalagay sa dahon tapos dinidik tapos nginanganga ng matatanda. Kaya pulang-pula yung mga bibig nila, eh. Parang yun yung ano, eh, parang yun yung bisyo ng matatanda nung araw-araw, eh. Ay nung araw, eh. Naabutan ko yun, eh, yung nganga. <laughs>
Pangkaraniwan, kaya nagkakaroon ng mga mantsa kanilang mga ngipin. Ito umano ang dahilan kaya ayaw ngumiti ng mga sinaunang tao sa Pilipinas
Oo, sabi nga pampatibay nga raw ng ipin. Pero kung makikita mo naman sa kanila, pulang-pula talaga sila, lalo yung kapatid ng lolo ko, grabe yun, pulang-pula yun, minu-minuto yun nagdidikdik ng nganga yun. May dikdikan yun, eh, tapos meron siyang sariling gunting. May sariling gunting yun, eh, na panggupit dun sa nganga, eh.
dahil sa nahihiya silang makita ang kanilang maduduming ngipin sa kamera. Pero ang paniniwalang ito ay hindi kapani-paniwala dahil kung tutuusin, ay hindi naman lahat ng mga tao noon sa Pilipinas ay naninigarilyo o kumakain ng nganga. Madami pa rin naman sa mga Pilipino noon ang may magagandang ngipin.
Oh, yun, oh, yung nganga. <laughs>
Ang ilan naman ay sinasabing likas umanong mahiyain ng mga Pilipino noon pa man kaya hindi sila nakangiti sa mga larawan nila noon. Subalit alin man dito ay hindi totoo dahil ang mas pinaniniwalaan ng marami ay dahil umano sa klase ng kamera na ginagamit kaya hindi nakangiti ang mga nagpapakuha ng larawan noon.
Bakit anong kinalaman kasi ang dating camera kasi is yung ewan ko, kung yan yung panahon na yun, pero ang alam kong camera dati is yung may takip na yung parang sumusuklob pa yung cameraman. Yung parang may telang itim tapos susuot yung cameraman dun sa telang itim, tsaka ngayon pipicturan yung ano. Di ko alam, kung yan yung panahon na yun, ah.
Ang mga tao noong unang panahon ay nagpapakuha ng larawan sa pamamagitan ng tinatawag na daguerreotype, isang photographic process na may long exposure. Kung ikaw ay magpapakuha ng larawan, kailangan mong manatiling nakangiti ng 15 minuto hanggang
Oo, katagal. <laughs> Katagal. Bro, 'di lang matatanda nganganga ngayon, pati na rin mga bata. Punta ka ng Baguio, dami lang makikita na uso pa rin ba yun? Sa Baguio? Saan, sa Benguet?
matapos ang proseso ng pagkuha ng larawan sa'yo. Ngayon mo sabihin kung bakit napakahirap para sa mga
Kaya pala. 15 minutes, biruin mo naka-pause ka lang ng 15 minutes, nakaganon ka lang, oh. Ano, hindi pa ba tapos? Ano, eh, kahit nga ako maba-badtrip ako nun sa tagal, 'di ba? Kaya pala.
Unang Pilipino noon ang ngumiti sa harap ng kamera sa mga lumang larawan.
<laughs>
Kahit naman ata sinong taong magpapakuha ng larawan ay hindi tatagal ng
Oo nga, 15 minutes ba naman, anak ng tinapay. Eh, kahit naman nakangiti ka naman, mangangalay yung bibig mo nun. Ano, hindi pa ba, hindi pa ba? Ano? <laughs> Grabe naman kasi 15 minutes. Eh, siguro ano yun, eh, kasi nga sinabing long long span ano yun, eh, hindi pa gano'n yung ka-high-tech yung ano, eh, camera nun, eh, 'no.
15
Eh, ngayon kasi one click lang, eh, marami ka ng magagawa, eh. Eh, dati kasi ano, eh, mga camera is mga parang mga hindi, Polaroid 90s na, eh. Ah, yun yata yung ano, yun nga yata yung sinasabi ko na ano, yung may telang itim tapos susuklob pa yung photographer sa loob. Tapos sasabihin, "Okey, hintay." <laughs> Yun yata yun, yung camera na yun, yung may stand pa.
minuto nang nakangiti lang habang hinihintay na matapos ang kanilang larawan. Noong panahong ding iyon, ang prosesong ito ay mas mura kumpara sa pagpapapainting o sketch. Wala pa ding gaanong kamera ang nauuso noong panahong iyon. Isa pang tinitignang dahilan ng marami dahil sa kakaunti
Ah, so ano lang ito, hindi pa sigurado ano. So, conspiracy theory lang yung ni-report dito. So, okey. Maaaring yun lang ang dahilan. Pero hindi pa sigurado.
pa lamang noon ang nagpapakuha ng larawan at napakapambihira pa lamang nito noong panahong iyon, itinuturing ang pagpapakuha ng larawan bilang isang formal occasion, isang oportunidad na kailangang maging seryoso dahil ikaw ang makikita sa larawan, kaya dapat ay seryosohin din. Kung kaya ang ilan ay mas pinipili na lamang na wag nang ngumiti upang hindi masira ang once in a lifetime moment na iyon. Makakasira umano sa imahe ng isang taong nagpapakuha ng larawan kung sila ay ngingiti dahil dapat silang maging seryoso sa mga panahong iyon. Ang pagpapaliwanag na ito ay mula kay Mark Twain sa kanyang sulat sa Sacramento Daily
Oh, yun yung pangalawang dahilan. Maaaring pangalawang dahilan kung bakit hindi ngumingiti ang mga sinaunang tao sa camera. Una daw, sa tagal ng shot, 15 minutes, eh, ikaw ba naman 15 minutes ka naka-post na gano'n, 'di ka ma-bad trip, 'di ba? Oh, pero conspiracy theory lang naman, hindi naman sinasabing yun talaga. So, hindi pa rin sure. Pero itong pangalawa, hindi pa rin sure. <chuckles> Maaari nga daw na once in a lifetime, ang pagpapakuha ng litrato dati. So, kailangan seryosohin talaga.
So, yun daw siguro ang dahilan kung bakit walang nakangiti. Pwede, pwede naman.
Union. Ayon sa kanya, a photograph is a most important document and there's nothing more damning to go down to posterity than a silly, foolish smile caught and fixed forever.
Oo.
Inimbento ni Louis Jacques Mandé Daguerre ang proseso ng daguerreotype sa France. Ang imbensyon ay inihayag sa publiko noong Agosto 19, 1839 sa isang pulong ng French Academy of Sciences sa Paris.
Daguerreotype.
Noong mga una itong lumabas, umabot na hanggang isang oras na bawal gumalaw ang isang taong nagpapakuha ng larawan
Naku po! <laughs> Diyos mio, isang oras. Eh, kung nakaganon ka lang doon. Tagal nun, isang oras ka nakaganon lang. Eh, lalo yung lolo ko, nakita ko yung portrait niya, naka-side view lang siyang gano'n. Oh, <laughs> tapos medyo nakabaling lang yung ulo niya. Tagal nun, Diyos mio.
dahil bawat bagay na gagalaw sa frame ay hindi magiging magandang kakalabasan sa larawan at ang ilan ay magiging malabo. Kaya naman mas pinipili na lamang ng ilang nagpapakuha ng larawan na sa umpisa pa lamang ay hanapin na nila ang kanilang pinakamaayos at pinakakomportableng anggulo.
<coughs>
Subalit ang mga modelong nakarating sa Pilipinas ay medyo iba na, kaya naman nasa
Hindi ako naniniwala na dahil lang sa seryoso ka. Oo, eh, ano lang naman nila yun, kumbaga is conspiracy theory lang din naman nila. Hindi naman din sila sigurado. Pero yun yung nakikita nilang dahilan. Pero hindi naman sila sure.
15 minuto na lamang ang paghihintay. Ang daguerreotype ay malawakang ginamit noong 1840s at 1850s. Nang maimbento ang daguerreotypes, ilang taon lamang ay agad din itong nakarating sa Pilipinas. Kaya naman isa ang ating bansa sa dalawa lamang na mga bansa sa Asya ang unang nagkaroon ng ganito. Kung sa panahon ngayon ay kahit nasaang sulok ka man ng bahay, kahit ano man ang iyong posisyon ay maaari kang magpakuha ng picture sa kahit anong anggulong gugustuhin mo. Hindi tulad noon na pati ang pagpapakuha ng larawan ay maituturing ding sakripisyo at pagtsatsaga. Kung nais mo ding makatipid ay dapat na mas piliin mo ang proseso ng pagpapakuha ng larawang ito. Pagsapit ng 1850s, ang mga daguerreotype ay nagkakahalaga kahit saan mula 50 cents hanggang 10 dolyares ang bawat isa. Ang teknolohiyang nagambag sa mga digital camera ay nagmula sa mga spy satellite na ginamit noong Cold War. Pinalitan ng tintype ang daguerreotype noong 1860s dahil mas mabilis itong umunlad. Ang daguerreotype ay maaaring tumagal ng ilang oras upang bumuo, ngunit ang isang tintype ay maaaring ibigay sa sitter sa loob lamang ng ilang minuto. Ang pinaniniwalaang
Eto na, nag-uumpisa na mag-evolve yung camera, no? Diyan na.
Ng taong ngumiti sa larawan ay nagngangalang Willie. Nakatingin si Willie sa isang bagay na nakakatuwa sa kanyang kanan at ang litrato ay nakuhanan lamang ng isang pahiwatig
Oh, ito, nakangiti ito.
ng isang ngiti mula sa kanya, ang unang naitala ayon sa mga eksperto sa National Library of Wales. Ang larawan ni Willie ay kinuha noong 1853 noong siya ay
Alam ko, naabutan ko na ng camera kasi ano na eh. Kodak na eh. <laughs> Kodak. <laughs> Yung mga ano, Kodak, Fujifilm, ay mga Canon. Yung malalaki pa nga dati yun eh. Malalaking camera yun, tapos mahahaba yung ano. Tapos di ano siya, di film, di ba? Meron siyang strip na yun ang binabala doon. Tapos yun yung negative mo, di ba? Yun yung magiging negative mo para ipa-develop mo naman siya, aabutin siya ng isang linggo <laughs> bago ma-develop, bago mo makuha doon sa papadevelopan mo. Dadalhin mo lang yung negative na ganun kalaki, oh. Yung strip, yung film.
18 taong gulang lamang. Habang ang unang litrato sa mundo na ginawa sa isang kamera ay kinuha noong 1826 ni Joseph Nicephore Niepce. Ang larawang ito na pinamagatang View from the Window at Le Gras ay sinasabing ang pinakaunang nakaligtas na litrato sa mundo. At ang pinakamaagang matagumpay na litrato sa mundo ay kinuna ng Pranses na inventor na si Joseph Nicephore Niepce noong 1826. Dahil dito, si Joseph
Joseph ni ano, ni Joseph, ano, bahala ka na.
ay itinuturing na unang photographer sa mundo at ang tunay na inventor ng photography tulad ng alam natin ngayon. Narito naman ang mga itinuturing na pinakamatandang mga pictures sa Pilipinas na kinuhanan sa pamamagitan ng daguerreotype. Ang mga larawang ito ay mula sa George Eastman House, Hispanic Society of America.
Manila District, circa 1840 to 1850. Tingnan niyo kung gaano pa kalinis ang Manila noon, ano? Manila proper. Yun yata yung ano, Santo Niño Church. Tapos ito yung Quiapo. Saan yan? UST? Ito yata yun, UST. Ewan ko. Tumatandaan. Ay, Marikina, oh.
Bukid din pala. Kasi ang ano, alam niyo ba ang ano, ang Marikina is dating ano yan, dating Rizal. Oo, dating Rizal yan, eh. Sakop siya ng, naging Rizal pa yan, eh, bago naging city yan, eh. Marikina, Rizal City, nakaganon dati yan, eh. Kasamahan niya ng Montalban, San Mateo, yan yung mga kasamahan niyan, eh. Eh, kaso nga nung ano, naging city na sila. Natira ako diyan, eh, diyan ako pinanganak, eh. Bago naging city yan, Rizal yan. Tapos bago naging ano yan, city, Rizal, Metro Manila, and then naging city na siya. Nakasama pa siya sa Metro Manila, eh. Oh, Rizal, Pasig Rizal. Oh, dating si Rizal din yan, eh. Magkakasabayan yan, eh, Rizal, Marikina, Montalban, ayan, magkakaduktong yan, eh. San Mateo. Kasi ang Marikina at San Mateo magkatabi lang, eh. Kaya isang ano lang yan, Rizal dati yan, eh. Tapos naging Metro Manila, hanggang sa naging city na lang. Hanggang sa naging city na.
Isa na namang kwento ng pagbabalik
So yun. <coughs> Galing ano, sarap balikan ng ano 'no, ang sarap balikan ng history. Dito ko na-appreciate yung ano, dito sa ginagawa natin, dito ko na-appreciate yung mga subject natin dati sa school. <laughs> Ang sarap pala talagang pag-aralan ng history ano, kung matutuwa ka kasi ibang-iba na kasi yung ngayon kaysa dati. Malaki, malaki pagkakaiba. So yun, maraming salamat sa video ni Kasaysayan Pinoy at na meron na naman kaming natutunan. Meron ba? <laughs> Meron na naman pumasok sa isip namin kahit konti lang naman. At yung mga hindi namin nagawa dati nung nag-aaral pa kami, eh, siyempre binabalik-balikan lang namin.
So, yun, maraming salamat. Shoutout, shoutout yung nasa baba, Brother Nel. Ayan, kay Minato, Squeezy Chubbs, John Kelly, Sana Moraing din.
Tried so hard, I gave it all. Climbed up high, but took the fall.
Shoutout.
Kept on pushing through the night, but in the end, no end in sight.
Ayan, sila Squeezy Chub, Mami Shine, John Kelly. Ayan, maraming salamat. Hanggang doon na lang. Bye-bye.
Every dream I thought I had came crashing down, it turned out bad. With every step, the road got longer, but my will, it just grew stronger. I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end, it's all in vain. I